Imo.
O, tigo, rally na.
hindi, hindi
Pila na ka adlaw.
Quiboloy, kay Duterte.
Pressure mo.
Hindi.
Pagtapos siya, pista ngayon, baka abutin pa.
For today's video, mga idol, pista kami di sa Carida. Punta kami kay Ma'am Ruby Indana, <laughs> sa isang vlogger din. Tara, samahan niyo ko, mga idol. Tingnan natin mamaya kung ilang bahay na naman yung kakainan natin. Tara!
At na-traffic muna kami dito, mga idol, kasi maraming sasakyan na dumadaan. At pagkatapos naming dumaan sa traffic, mga idol, dito naman kami dumaan sa PAGCOR Multipurpose Evacuation Center.
Okay. Dito na po kami, mga idol, sa balay ni Dana. <laughs> Pasok na po kami, first balay, mga idol.
Wow, isa doon. May dala ka?
Kaon ta, mga idol. Sama ko si Peng Probinsya.
Idol,
Ma'am Rob.
Hi! Mami Ruby Andana, pa-follow.
Followers mo kami pala.
Ano na lang, karon na lang mga pangilala, pagkaon na yung naong.
Mabuhay na followers mo ka doon.
Hello, Ma'am Rob.
Hi. Hi, pa-follow, Mami Ruby Andana. Thank you.
Paki-follow ng page ni Mami Ruby Indana, mga idol. Dito po kami ngayon sa kanilang bahay. Nanalo kami di.
<laughs> Hi, Bibi Dana, nice to meet you. Happy Pista. <laughs> Mamaya na yung mga video-video. <laughs> Makaon na ako, ginagutom ako, pay. <laughs> At nagtanong lang nga pala sa akin si Mami Ruby Indana. <laughs> Sabi ko, mamaya ka na magtanong, ginagutom ako. <laughs> Pero maraming, maraming, maraming salamat sa iyo, Mami Ruby Indana, sa pag-invite dito sa akin. Happy Pista, Barangay Carida. At hindi ko inaasahan, mga idol, na dumating na naman si Galawang Bert TV. Sobrang saya po namin pag nagsama-sama.
<laughs> Dugay ka na nga, ando, kalagaw sa inyo, pay. Si Galawang Bert TV, mga idol.
Pasensya na kamo sa akong sitwasyon, ha.
Okay lang, okay lang.
At nagtanong si Galawang Bird TV kung nakakain ako. Ang sabi ko, wala pa. <laughs> Sabi ko, maya-maya na tayo kakain. Ang hindi niya alam, busog na ako. <laughs> At ayan na nga po, mga idol, kakain na po sila. Ang sabi ko, kumain ka na kasi nakakain na ako. Maraming maraming salamat talaga, Mami Ruby and Dana, sa pag-invite mo dito sa akin. At alis naman kami, mga idol, papunta na naman kami sa ibang bahay.
Okay. Isa pa lang ka balay, mga idol, pangduwa ka balay, may salad kaming dara. <laughs> Pang Sharon Cuneta.
Dito na kami sa ikalawang bahay, mga idol. Tara, kain na naman tayo ng kain.
Idol!
Hello, mga idol, hello, mga idol, hello.
Sa dark saya konsumo.
Oh.
Sobra ka sa idol eh.
Yan na yung steady lang.
Sige po, ano?
Ano yung amo dyan, yung tagay niyo, ha?
Oo.
Tagay tayo.
Oh, tagay, idol.
Oh, sa tayo, tayo.
Oh, ano to, tingin, idol?
Hindi ba tubi? Oh, hindi ba tubi? Video taas dito.
Ayos, idol.
Puta, darko.
Oo.
Sarap to, mga idol.
Timing na, idol, pag-abot mo.
Mas baso.
Oo, amo to, idol.
Aray.
Hindi lang ko tubi, idol. Ay, ito mo, ang ano?
Way, huwag itong tubi, ah.
Ah, ito.
Ba, perde ka.
Oh, pinili na ako.
Makaon ta, steady lang tayo.
Perde ka.
Pinili ako, idol.
Kain tayo, mga idol. Pangduwa ka balay. Abangan nyo yung pangtatlo.
Ba, di po ka.
Ano?
Ate, pamangkot abi sa kung nagragaak nun. Tapos na ko lang.
Tapos lang.
Perde sa gani.
Tapos na kami dito, mga idol, sa ikalawang bahay. Pangtatlong bahay naman tayo, mga idol. <laughs> Tignan nyo mamaya kung ilang bahay yung maubos nating kainan. Tara, samahan niyo ko. Dito na po kami sa balay ni Sir Jomari Jimeno, mga idol. Pangtatlong balay.
<laughs>
Oh.
Ina ay mga grupo, raga.
Pista,
Napasubo naman, mga idol, wala tayong magawa.
Dyan naman kami sa balay ni former SB.
Former SB, Jomari.
Dito kami sa balay ni Sir Jomari Jimeno.
Jomari. Former SB.
Former SB. Oh, wala na ragaak to, nabuksan na. Hindi na to matatawag na ragaak. <laughs> Tagayan, tagayan, tagayan to, mga idol.
Pagtapos, share ka kaagad kay former SB, ah.
Dark naman eh.
Baso lang naton, di lang pitsil ragaak.
Ayos, oh.
Kay ang pitsil, parang pang personal.
Wala tayong magawa, mga idol, napasubo na, pangduwang baso na itong nagay ko.
Pista ngayon, baka abutin pa ng 12 baso yan. Ragaak.
Sige, ayos.
Eh, picturan mo na yan, pulutan, bangus lang.
Dahil, kain na.
Oh.
Shout out kay Tito Jom. Sponsor paragaak.
<laughs> Tapos natin paragaak, mga idol, kain tayo.
Ito, sarang dun.
Ayaw na ng cameraman ko kumain.
Tatlong balay. Wow.
Bakan ka. Ngayon ka magwala ko na. Di, di.
Estopado, mga idol.
Gwapo yung estopado, mga idol, oh. Gauyog-uyog tambok na, oh. At pagkatapos kong kumain, mga idol, at agad naman nila akong niyaya dito sa inuman. <laughs> Walang untat ang ininom dyang ako dun. Istorya lang kamong istorya dyan. <laughs> Way kamo kumaan, angan-angan ya litson nyo ay dun. <laughs> Native na litson nga pala to, mga idol. <laughs> Nawili sila kay inistorya. Ako, gapinakal ka litson nga sumsuman. <laughs> Bahala kamo dyan, angan-angan, way di sumsuman nyo. <laughs> Istorya lang tayo istorya yan, ay makakaon ako. At pagkatapos ko nga, mga idol, ng inuman dyan, at agad naman akong pumunta dito sa peryahan. May dalawang diwata ko nga nakita dito. <laughs> Tumaya, puro talo. <laughs> Oy, huwag kang umiyak, talo ka na. <laughs> Kamo nga duha. <laughs> Oh, kada isa, oh, na. At pagkatapos ko nga dyan sa peryahan, mga idol, at agad akong pumasok dito sa gym. At pagpasok ko pa lang, marami na silang nagpa-picture kasi may Battle of the Sound dito. Wala naman akong hilig sa sound at agad na akong umalis. Kasi pupunta pa ako sa kabilang bahay at iinom na naman.
Idol, lubog takun dun. Duro pa gid taya nagapang-akat di sa Carida, ha. Woo! Way tat mahimo.
Diin paragaak dyan?
Idol.
Dya ko, dya.
Pangtatlo ka balay na.
Wow, kumana yung mga idol.
Sige, batunon ta dya, napasubo dun.
Paragaak.
Tagay din, mga idol, ha. Mahimo, pista sa Barangay Carida, happy pista. Iskyo duman, kaina dark. Tambok.
Ya, idol.
Diin pagkaon?
Ya.
Ay, indi ta kaon da, busog na dun.
Ya, ya.
Sige, indi ako magkaon. Salamat lang.
Idol. Kumusta, idol? Mga Paragaak.
Ayos lang.
Paragaak na, eh. Paragaak na, idol, ah.
Garagaak tagay nabatyag ko dun. Angan-angan lang.
Alay, alay, tama.
Angan-angan lang, kay bag-o lang ko inom ko. Sumsuman ako.
Nami ang mga linggaluto na dahil.
Oh, follow kita mo, idol, pero mo.
Amo na na. Mga idol, napasubo naman ako dito sa inom. <laughs> Nandito naman ako kay Kagawad Michael Hicole, Barangay Carida, Tapaz, Capiz. Pista dito. Oh, dito po yung mga kasama ko. Hello. Idol, ano hay kasi, pag dumaan ako dito kanina, <laughs> sabi niya, "Idol, tagay ka dito!" <laughs> Ti wala akong magawa, ti kasi lasing na. Oh, Tanduay Light pa yung iniinom, wala tayong magawa. Oh, pero shot puno, pero konti lang yung tagay nila. <laughs> Shotan ko na lang, walang tubig-tubig. Tambok! Tambok! <laughs> Maraming maraming salamat sa inyo sa pag-imbita nyo dito sa akin. Uuwi na sana ako, kaso may nagpa-picture pa, mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga idol. Uuwi na po ako at nandito na po ako sa bahay. Pag-abot dito sa bahay, tagay na naman. Mga idol, dito na po ako sa bahay. Inom kami ni cousin ko. Oh. Paragaaka bi ya Tanduay ta.
Ano pagragaak na hay bahal?
<laughs> Way gali garagaak ya bahal. <laughs> Puro bahal. Baboy nga ya pulutan nga may puso kag munggo, ana munggo dang labog. Baw, di putar. Kampiyon. Ngay, matyag ko, mga idol, daw masuka ko. Subo. Indi pag-iluad, kanugon. <laughs> Amo daya ginapatam-an mo gid. Nahubog, pista sa Carida.
Pang! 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 Bugtaw! Papa! Pa! Pang! Papa! Pang! Pang! Pa! Bugtaw dun! Pamista pa more sa Carida! Pa! Pa!
Way di si idol nyo. <laughs> Natam-an kainom. Hanggang dito na lang po, mga idol, yung aking video. Maraming salamat. Bye-bye. Hubog na ko.